What's up, mga idol? Ay close na tayo. Papatay na tayo ng mga ilaw. Uy. Ha? Hindi na, Roy. Stas.
Sila na doon?
Ha?
Sila na.
Dito lang? Close na ang Royal Indian Restaurant, mga idol. Yan, bukas naman. Kaso may isa pa tayong guest. Si Boss BJ. Dito pa, nagiinom pa sila. Ayan. Close na yung ating area, mga idol. Close na.